Mga kabulilit, halika na, tayo'y magkwentuhan, dito sa Bulilit Channel.
Ang kwento ng Silver Swan. Hello, mga kabulilit. May tanong ako, mahilig ba kayo sa mga kwento na puno ng mahiwagang hayop at aral? Kung aba, sakto kayo dahil may bagong kwento tayo ngayon. Ito ay tungkol sa isang kakaibang swan na hindi basta-basta. Ito ay silver. M, bakit kaya siya silver? At ano ang sikreto niya? Aba, alamin natin yan hanggang dulo. Ready na ba kayo? Tara na't simulan ang mahiwagang kwento ng Silver Swan.
Noong unang panahon, sa isang tahimik na bayan, malapit sa lawa ng Malinaw, may isang kakaibang nilalang na nagpakita. Isa itong swan na may balahibong hindi tulad ng sa karaniwang swan. Sa halip na maputing balahibo, ang kanyang mga pakpak ay kumikislap sa ilalim ng araw na parang silver. Kaya naman tinawag siyang Silver Swan. Sa bayan ding iyon ay nakatira ang isang batang babae na nagngangalang Mia. Kilala si Mia sa kanilang lugar bilang isang masayahin at mapagmahal sa kalikasan. Gustong-gusto niyang maglibot sa paligid ng kanilang tahimik na bayan, lalo na sa tabi ng lawa, kung saan maraming ibon ang dumadapo sa mga sanga ng mga punong kahoy at ang tubig ay laging malinaw at maaliwalas. Mahilig siyang magmasid ng mga halaman, magtipon ng mga kakaibang bato at magbabad sa kalmadong tanawin ng lawa. Para kay Mia, ang lawa ng Malinaw ay parang isang mahiwagang lugar na nagtatago ng maraming sikreto. Isang umaga, habang tahimik siyang naglalakad at pinagmamasdan ang mga alon sa lawa, narinig niya ang isang kakaibang tunog. Isang napakagandang awit ang pumuno sa paligid. Hindi katulad ng alinmang tunog na narinig niya noon. Tila ito'y nagmumula sa mismong kalaliman ng tubig, ngunit ang himig ay malinaw at puno ng damdamin na para bang may kwentong nais iparating. Napatigil si Mia at nagsimulang hanapin ang pinanggagalingan ng awit. Dahan-dahan siyang lumapit sa lawa. Doon niya unang nasilayan ang Silver Swan. Silver Swan ay kaakit-akit at kahanga-hanga. Ang balahibo nito ay kumikislap na parang sinag ng araw na tumatama sa tubig. Isang hindi pangkaraniwang tanawin na halos hindi kayang paniwalaan ni Mia. Habang umaawit ang swan, tila huminto ang panahon, lahat ng ingay sa paligid ay nawala at ang natira lamang ay ang himig na parang hinahaplos ang puso ni Mia. Napakaganda ng kanta, puno ng lungkot, ngunit nakakaengganyo. Napansin ni Mia na tila may misteryo sa swan na ito.
Sinubukan niyang lumapit ng marahan, ngunit sa kanyang bawat hakbang, bigla itong tumigil sa pagkanta. Sa isang iglap, sumisid ito ng mabilis sa ilalim ng lawa na parang isang anino sa tubig. Agad na tumakbo si Mia pauwi upang ikwento ang kanyang nakita. Sinabi niya sa mga tao sa bayan ang tungkol sa mahiwagang swan na kumikislap na parang silver at may himig na kay ganda. Ngunit sa halip na maniwala, pinagtawanan siya ng mga tao. Walang silver na swan. Imposible yan, sabi nila at binansagan pa siyang mahilig sa mga kwentong walang katotohanan. Subalit hindi natinag si Mia. Alam niyang totoo ang nakita niya. May kakaibang puwersang nagtutulak sa kanya na bumalik sa lawa upang muling makita ang Silver Swan. Kaya't araw-araw, bumabalik siya sa tabing lawa, umaasang magpapakita muli ang mahiwagang nilalang. Isang hapon, habang si Mia ay nakaupo sa ilalim ng isang puno, malapit sa lawa, tahimik na nagmumuni-muni, lumitaw muli ang Silver Swan. Sa pagkakataong ito, hindi ito nagmadaling lumayo. Ang Silver Swan ay tahimik na lumapit sa dalaga. Ang malalalim nitong mata ay puno ng lungkot ngunit may kapayapaan. Pagkatapos, sa isang hindi inaasahang pangyayari, nagsalita ang swan gamit ang isang banayad ngunit malinaw na tinig. Salamat sa iyong pagtitiyaga at kabutihan, sabi nito. Ikaw ang unang tao na hindi natakot sa akin. Hindi mo alam kung gaano kahalaga ito sa akin. Matagal na akong nagtatago dito sa lawa dahil sa sumpa. Ako ay dating prinsipe, ngunit isinumpa akong maging ganito. Sa mahabang panahon, naghahanap ako ng isang taong may dalisay na puso na makakatulong sa akin upang maibalik ang aking tunay na anyo. Halos hindi makapaniwala si Mia sa narinig niya, ngunit sa kabila ng kanyang pagkagulat, hindi siya nakaramdam ng takot. Sa halip, nagtanong siya, paano kita matutulungan? Ano ang kailangan kong gawin upang mabasag ang sumpa? Ipinaliwanag ng Silver Swan na ang tanging paraan upang maibalik ang kanyang tunay na anyo ay ang paghahanap ng mahiwagang kabibe na nakatago sa kailaliman ng lawa ng Malinaw. Ang kabibe raw ay may makapangyarihang kakayahan na kayang basagin ang kahit anong sumpa. Ngunit hindi ganoon kadali ang kanilang misyon. Ipinaliwanag ng Swan na ang kabibe ay binabantayan ng isang higanteng pagong na kilalang mahigpit at mapagbantay. Hindi basta-basta nagpapapasok ang pagong ng kahit sino, babala ng Silver Swan. Kailangan nating patunayan na karapat-dapat tayo bago niya tayo bigyan ng pagkakataong makuha ang kabibe. Aba, mga kabulilit, mukhang mahirap ang misyon ni Mia at Silver Swan, ano?
Kayo ba, ano sa tingin ninyo ang dapat nilang gawin para mapakiusapan ang higanting pagong? At habang nag-iisip kayo, huwag kalimutang mag-subscribe, I-like ang video na ito at i-share na rin para mas marami ang makinig sa kwento natin. Tara, tuloy natin ang kwento. Bagamat alam niyang mahirap ang misyon, nagpasya si Mia na tulungan ang Silver Swan. Naniniwala siya na ang bawat nilalang, maging prinsipe man o hayop, ay nararapat ng ikalawang pagkakataon. Kaya't nagpunta sila sa gitna ng lawa. Doon, sa ilalim ng tahimik na tubig, biglang lumitaw ang higanting pagong. Ang kanyang kalasag ay kumikinang sa liwanag ng araw, at ang kanyang mga mata ay tila nagmamasid ng mabuti, sinusuri ang bawat galaw ni Mia at ng Silver Swan. Sa mahigpit at malalim na tinig, nagsalita ang pagong, "Sino ang nangangahas na pumasok sa aking teritoryo?" Tanong ng pagong na may tinig na malalim at nangingibabaw sa katahimikan ng lawa. Ang kanyang mga mata ay kumikislap tulad ng gintong kalasag, sa kanyang likuran, tila sinusuri ang bawat galaw ni Mia at ng Silver Swan. At bakit ninyo hinahanap ang mahiwagang kabibe? Hindi ito basta-bastang ibinibigay kaninuman. Buong tapang na humakbang, si Mia papalapit, kahit ramdam niya ang bigat ng tingin ng pagong. Sa kabila ng takot, matatag ang kanyang boses nang sagutin ang tanong. Gusto naming tulungan ang prinsipe na maibalik ang kanyang anyo, paliwanag niya. Kailangan niya ang kabibe upang matapos na ang sumpang bumalot sa kanya ng napakatagal. Saglit na natahimik ang pagong, tila iniisip ang sagot ni Mia. Maya-maya ay isang ngiti ang unti-unting sumilay sa kanyang labi. Ngunit sa halip na basta ibigay ang kabibe, nagdesisyon siyang subukan ang kanilang hangarin. Kung gusto ninyo ang kabibe, sabi nito, kailangan muna ninyong patunayan ang inyong layunin. Sagutin ninyo ang aking tanong. Ano ang mas mahalaga, kayamanan o kabutihan? At bakit? Tahimik na nag-isip si Mia. Ang tanong ay tila simple, ngunit alam niyang may mas malalim itong kahulugan. Habang pinag-aaralan niya ang sagot, tumingin siya sa Silver Swan na nakatitig rin sa kanya. Parang sinasabi ng mga mata nito na magtiwala siya sa kanyang puso. Matapos ang ilang sandali, buong lakas ng loob na sinabi ni Mia, kabutihan. Dahil kahit gaano karami ang kayamanan, hindi nito kayang tumbasan ang mabuting puso. Ang kayamanan ay maaaring mawala, ngunit ang kabutihan ay nagbibigay ng halaga sa ating buhay at tumutulong sa ibang tao. Iyon ang mas mahalaga. Napalitan ng kasiyahan ang seryosong mukha ng pagong. Tumango ito ng mabagal na para bang pinupuri ang sagot ng dalaga.
Tama ang iyong sagot, sabi ng pagong. Hindi kayamanan ang nagdadala ng tunay na kaligayahan, kundi ang kabutihan na nagmumula sa ating puso. Dahil sa iyong tapat na sagot, narito ang kabibe na inyong hinahanap. Dahan-dahang inabot ng higanteng pagong ang mahiwagang kabibe mula sa ilalim ng kanyang kalasag. Ang kabibe ay kumikislap sa ilalim ng araw, tila sumasalamin sa kadalisayan ng puso ni Mia. Nang hawakan ito ng Silver Swan, biglang nagliwanag ang buong lawa. Isang nakakasilaw na liwanag ang bumalot sa paligid na parang nagsasabi ng bagong simula. Sa gitna ng liwanag, nagbago ang anyo ng swan. Unti-unti, ang dating balahibong silver ay naging balat ng isang tao, at sa isang iglap, sa harap ni Mia ay nakatayo ang isang makisig na prinsipe. Halos hindi makapaniwala si Mia sa kanyang nakikita. Ang Silver Swan na dating nilalang ng sumpa ay naging isang tao muli. Tila nawala ang bigat sa puso ng prinsipe habang ngumiti ito kay Mia. Salamat, Mia, wika niya. Kung hindi dahil sa iyong tapang at kabutihan, hindi ako makakalaya sa sumpang bumalot sa akin ng napakatagal. Ang iyong puso ay isang yaman na hindi mapapantayan. Napuno ng pasasalamat ang prinsipe at inanyayahan niya si Mia sa kanyang kaharian bilang isang espesyal na panauhin. Sa kaharian, natutunan ni Mia ang maraming bagay. Ang kahalagahan ng tapang, ang halaga ng pagtulong sa kapwa, at ang tunay na kahulugan ng kabutihan. Sa bawat araw na kasama niya ang prinsipe, lalo niyang napagtanto na ang kabutihan ay kayamanang hindi kailanman mawawala. Ang kanilang kwento ay nagsilbing paalala sa buong bayan na ang kabutihan at tapang ay laging nagdadala ng liwanag kahit sa pinakamadilim na bahagi ng buhay. Ang mahiwagang kwento ng Silver Swan ay nagtapos na puno ng saya at aral. Sa bawat hakbang ng kanilang pakikipagsapalaran, naipakita ni Mia na ang kabutihan at katapangan ang tunay na kayamanan sa buhay.
Wow, mga kabulilit! Natapos na ang sumpa ng prinsipe dahil sa kabutihan ni Mia. Napakaganda ng kwento, di ba? Ngayon, isang tanong para sa inyo. Kung kayo si Mia, ano ang gagawin ninyo kung makakita kayo ng isang mahiwagang swan? At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa Bulilit Channel. I-like ang video na ito at i-share sa mga kaibigan para mas marami pa tayong makasama sa ating mga kwento. Kita-kits ulit, mga kabulilit. Bye-bye!